Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Sapol.
Pasok.
Bueno eh.
Pasok. Mapasok. O daw. Diri man.
Wala lang sa kanya.
Kain kaya.
Makapal na yung kalyo ng kamay niya. Ay, hindi. Ay, kunwari lang pala. <laughs> Lakas mo kumain ng dog food. <laughs> Dog food ba yan?
Lakas mo kumain ng food. Pal! Puta ka!
Inalit ka na naman si
Puta sinasabi mo. Tapos puta kumain ng food. Ang ka!
<laughs>
You can save £50 per person. That's 200.
Pre, asa gani ka nag-eskwela, pre?
Sa ALS, pre.
Ah, graduate na ka sa ALS karon, no? Unsa gani imong kurso nga gikuha gani?
Law.
Law, ako yawa, pre, no?
Oh, eh.
Abogado, law, abogado.
Lukdog sako.
Lukdog sako.
Ginagawa mo.
Nawala yung angas niya.
Bahala ka sa buhay mo.
Napahiya na eh. <laughs> Nabawasan na yung angas. Grabe naman nagbigay ng kanin to. <laughs> Hindi tinipid pero tinamad.
Ang sarap. Sino nagluto nito? Sobrang sarap! Thank you.
Napatayo sa sarap. Oh, may talent si Brownie ah. 9%, 6%, 3%.
May personal ka talaga, kuya. Ano bang gusto mo mangyari?
May toyo ka daw.
Ah.
Hindi na Toyota eh. May toyo ka.
Naks. Ganda mo ah.
Ako, wag mo akong binibiro.
Totoo. Maganda ka.
Totoo naman.
Wow. Salamat.
May 50 ka dyan.
Grabe.
Lagot. Nabasa niya eh. <laughs>
Ginagawa mo.
Ba, nga ba naman? Ilang metro yan? Pambira. Parang puyat. Wala ka lang sa tono, pinagtripan ka pa ng friend mo. Nakabukas pala. Amoy-amoy ka lang naman. Ah, hindi ka daw nagpalit ng medyas. Nanginginig na pala.
Hala, nakabukas yung zipper ni Kuya. Paano ko kaya sasabihin to? <clears throat> Excuse me, Kuya.
Yes, miss.
Ah, nakabukas po kasi yung barangay hall niyo.
Barangay hall.
Miss, nakita mo bang lumabas si Kapitan?
Ah, hindi po. Pero parang yung maliit na payat na kagawad po yung nakita ko.
Si kagawad pala nakita.
Orange. Ah, sige, sige. Orange smile. Nice. One, last one. 1, 2, 3, smile. Okay, good. Okay, ano naman, tawa-tawa naman, orange. <laughs>
Galing naman.
Pare, saan mo nabili yung kape?
Sa Starbucks.
Tanga, lagyan mo ng S.
Sa Starsbucks.
Ang lalamay.
Hala, unsa man na? Gasuot magagtibak bay. Bayot ka? Bayot din ang musuot og tibak. Nga, uso man na. Hilamtanon.
Hindi nga halata.
Aber tayo, masakit yung ulo ko. Size ban, size ban, size ban. Spaghetti pababa.
Aba.
Wala akong pakialam kung pangit ka. Hindi ka man matalino o hindi ka man mayaman. Ang mahalaga, hindi kita gusto.
Kaya naman pala. Wala kang pakialam eh.
Okay, so mao ni dapat ang ilang output karon para sa ilang art nga subject. And then nakatawa ko sa results sa ilang mga drawing. So actually ako po dili po ko kabalo mo drawing. But tanawa ang ilang output, guys.
Wala namang ibeke yan. Tapos na dati kambina.
Naisipan kong patakan ng kalamansi si Albert sa bunganga. Tara.
Tulog eh.
Wait a minute.
Tulog.
Lakas naman ng trip, natutulog ako eh. Creepers ka.
Puta, wala pa yung kalamansi ah.
Layo pa eh. 2 in 1. What? Ay, nako. Anong ginagawa mo? Nagsasaing lang. Ba't may asin sa taas? Huwag mo nang tanongin, diskarte yan na malulupit. Weh, mag-deny ka pa. Ulam nyo yan. Iniinit mo lang. Mahirap.
Kung ipadala ko sa MMK yung pinagdaanan ko, kawawa yung gaganap.
Bakit?
Palaging lasing.
Hindi tumalab yung filter.
Hindi lahat ng malungkot, broken hearted. Yung iba, walang pera.
<laughs>